Hello mga kabataang makabayan! Welcome sa AralingPanlipunan with Ma'am Ivy, ang inyong digital classroom para sa mas makabuluhan at makulay na pag-aaral ng Araling Panlipunan. Handa na ba kayo? Tara na at simulan ang ating paglalakbay. Pag-aaralan natin ang nakaraan para sa mas maliwanag na kinabukasan. Hello class! Bagong topic na tayo. And this time, lilipad tayo sa Cambodia kung saan pumasok ang France bilang colonizer mula eighteen sixty-three hanggang nineteen fifty-three. Alamin natin kung anong strategies at policies ang ginamit ng mga Pranses at paano naapektuhan ang buhay ng mga Cambodian. Ready na ba kayo sa deep dive ng colonial moves ng France? Focus tayo! Ito ang goals natin today. Aalamin natin ang policies ng France sa Cambodia at tutuklasin kung paano nila pinatakbo ang kolonya. At syempre, iintindihin natin ang epekto nito sa mga Cambodian. Pero bago tayo dumako sa panibagong topic, sabay-sabay muna nating basahin ang mga kasanayang pampagkatuto. Are you ready? Nasusuri ang mga pamamaraan at patakarang kolonyal sa tatlong bansa ng pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Mga layunin. A. Nasusuri ang pamamaraan at patakarang representative colonial na ipinatupad ng mga Pranses sa Cambodia. B. Naipakita ng mga mag-aaral ang paggalang sa kasaysayan sa pamamagitan ng maayos na pakikinig at pakikilahok. C. Nakakabuo ng mga concept map tungkol sa pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Pranses sa Cambodia. Nilalaman ang kolonyalismo at imperialismong kanluranin sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Pamamaraan at patakarang kolonyal ng mga Pranses sa Cambodia noong eighteen sixty-three to nineteen fifty-three. It's review time! I-level up mo na yan. Quick rewind tayo para mas handa sa bagong lesson.
Alright, class! Sige, isulat ninyo yung mga colonial policies na naipatupad sa mga bansang sakop ng Archipelagic Southeast Asia. Tingnan natin kung solid pa ang memory nyo sa nakaraang lesson. Maaaring i-pause ang video para sa activity na to. Ano sa palagay mo? Isip-isip muna tayo, class. Kung may malakas na bansa na nagsabing tutulong magprotekta sa isang maliit na bansa, ano kaya ang posibleng mangyari sa government nito? I-pause muna ninyo ang video at sagutin. Let's hear your thoughts! Now, let's define terms. Bigyang kahulugan natin ang mga salitang nasa kahon. Tingnan natin kung gaano kayo ka-familiar sa mga keywords ng lesson natin. Good luck! Narito ang mga pamprosesong tanong. Let's break it down para mas klaro at mas madaling tandaan. Tatawag na si teacher, kaya mag-ready na kayo. Good luck! Halina't i-explore natin kung paano kumilos ang mga French sa Cambodia. Game na, besh! Simulan natin to. Sagutin natin ang mga tanong na to para mas makita natin kung gaano kasolid ang understanding nyo sa lesson. Ready? Number one. Bakit naging protectorate ng France ang Cambodia? A. Upang maprotektahan laban sa Siamese at British. B. Upang makontrol ang buong Asya. Ang tamang sagot ay letter A.
Ano ang naging kapakinabangan na idinulot ng pagiging protectorate ng France sa Cambodia? A. Nakatanggap ng tulong militar laban sa mga rebelyon. B. Ganap na nawala ang lahat ng kapangyarihan ng monarka. Ang tamang sagot ay letter A. Number three. Sa paanong paraan nagkakatulad ang pamamahalang Dutch sa Indonesia sa pamamahalang Pranses sa Cambodia? A. Parehong may sentralisadong sistema ng pamamahala. B. Parehong pinananatili ang buong kapangyarihan ng hari. Ang tamang sagot ay A. Number four. Paano pinanatili ng mga Pranses ang awtoridad ng monarka sa Cambodia? A. Sa pamamagitan ng pag-alis ng hari at pagpapalit ng resident superior. B. Sa pamamagitan ng Royal Zone kung saan nanatili ang simbolikong kapangyarihan ng hari. Ang tamang sagot ay B. Let's explore! Tara, alamin natin to ng mas malalim para mas klaro ang big picture ng lesson. Alright class, this time, pag-uusapan natin kung paano pinatakbo ng France ang Cambodia bilang colony. Ano kaya ang methods at policies na ginamit nila at paano ito nakaapekto sa mga Cambodian? Tara, let's break it down! Pagiging protectorate. So ayun na nga class. Noong eighteen sixty-three, pumirma si King Norodom Sihanouk ng Treaty of Protection, kaya naging protectorate ang France sa Cambodia. Ang sabi, protection daw ito laban sa Siamese at British. Pero alam naman natin na may kapalit yan. Ang pagkontrol ng France sa bansa.
Imagine ninyo, class, from late eighteen hundreds hanggang nineteen fifty-three, under France pa rin ang Cambodia bilang part ng French Indochina kasama ang Vietnam at Laos. Grabe, halos buong buhay ng ilang henerasyon, under French control sila. At sa una, parang win-win pa. Si King Norodom Sihanouk ay nakinabang sa military support ng France para supilin ang mga rebellion. Pero, noong nakita nilang weak siya as ruler, slowly, take over na ang France ng Cambodia. Yung first forty years ng protectorate, parang set up para mas lalo silang madehado at maipit sa powers ng Siamese at British. At noon namang pinalitan ni Sisowath si Norodom, mas naging close siya sa mga Pranses. Kaya ayon, twenty years na tumagal ang pamumuno niya. Maraming roads ang nabuild at nag-boom ang rubber plantations. Pero syempre, more benefit pa rin sa France kaysa sa mga Cambodian. At eto pa nga, hindi lang sa ekonomiya kumapit ang France, pati na rin sa gobyerno ng Cambodia. Sila na rin ang may hawak. At may tinatawag na resident superior na basically parang bossing na kumokontrol sa lahat ng rules at laws. Imaginein mo, sariling bansa mo pero ibang tao ang may final say. At eto pang interesting, class. Alam nyo ba na dalawa ang sistema ng pamamahala sa Cambodia noon? Ang Royal Zone na parang symbolic lang na si King sa Phnom Penh, tapos Colonial Zone na full control ng France. So, kahit may hari pa rin, limitado na lang ang power niya. Parang title lang, pero walang totoong kapangyarihan. So ayun class, kahit hati sa dalawang zone, nag-set up pa rin ang France ng centralized government na parang bureaucratic style. May mga ministro at departments na nilagyan ng Cambodian officials. Pero guess what? Hawak pa rin ng French ang final say. At eto pa, pinakilala rin ng France ang kanilang language, schools, at culture sa Cambodia. Nagkaroon ng bagong educated elite na parang bridge sa pagitan ng colonizers at locals. Pero syempre, influence pa rin ng French culture ang nangingibabaw.
Layunin ng administrasyon. Samantalahin ang likas na yaman at palakasin ang impluwensyang Pranses sa kultura at lipunan ng Cambodia. So, klarong-klaro na. Ginamit ng France ang Cambodia para samantalahin ang natural resources at i-push ang French vibes sa culture at society nila. Parang total package ng control, ekonomiya, plus kultura. Alright class, process time na. Sagutin natin ang mga tanong na to para makita kung gaano kalalim ang pagkakaintindi nyo sa French colonial policies sa Cambodia. Sige nga, pakinggan natin si Theo Beats.
Ma'am, naging protectorate po ng France ang Cambodia para po maprotektahan sila laban sa Siamese po at sa British po.
Nice! Sakto! Protection daw ang reason kaya sila naging protectorate. Pero syempre, may hidden agenda din si France. Ikalawa, ano ang naging kapakinabangan na idinulot ng pagiging protectorate ng France sa Cambodia? Sige nga, pakinggan natin si Jax Pixel.
Ma'am, nagkaroon po ng tulong militar at yun pong naipatayo ang mga lansangan at plantasyon po ng goma.
Good point! Tama, may roads at plantations na na-develop. Pero, mostly, para pa rin sa benefit ng France. Ang ikatlo, sa paanong paraan nagkakatulad ang pamamahalang Dutch sa Indonesia sa pamamahalang Pranses sa Cambodia? Sige nga, Luna Blocks.
Ma'am, pareho po nilang kinontrol ang ekonomiya at gobyerno po ng kolonya.
Alright, same vibes. Both Dutch and French control mode sa economy at politics. Good job! Ikaapat, paano pinanatili ng mga Pranses ang otoridad ng monarka sa Cambodia? Pakinggan natin si Mochi.
Ma'am, hinayaan po nila ang hari na manatili, pero po limitado lang ang kapangyarihan niya.
Exactly. Parang symbolic lang yung king, pero ang real power ay nasa French. Let's G! Hands-on muna tayo. Apply na natin ang natutunan para mas solid ang learning.
Challenge time na! Fill up na natin ang imperialism profile ng Cambodia. Alamin natin kung paano sila sinakop, anong policies ang pinatupad, paano nag-react ang mga tao, at ano ang naging epekto sa politics, economy, culture, at traditions nila. Let's see kung gaano nyo kayang i-connect ang lahat. Narito ang mga katanungan tungkol sa imperialism profile. Maaaring i-pause ang video para sa mga tanong na ito. Time na para makita kung kaya na natin i-connect lahat ng lessons. Sabay-sabay nating i-practice ang natutunan. Okay, class? It's puzzle time! Buuin natin ang concept map tungkol sa Cambodia sa ilalim ng France. I-connect natin kung paano sila sinakop, anong sistema at policies ang pinatupad, at paano naapektuhan ang bansa. Let's see kung kaya niyong i-piece together lahat ng info. Good luck! Naalala niyo ba yung mga topic? Or may need pa bang i-polish? Let's find out! Check natin kung solid ka na dito. So, narito na ang last stretch ninyo. Tapusin natin ang pangungusap na dahil sa protectorate at dual system, ang kapangyarihan ng hari sa Cambodia ay... Tingnan natin kung paano nyo i-express yung takeaway nyo. Go and flex your answer. What's the tea? Anong mga key takeaways nyo? Share nyo na para ma-check kung pare-pareho tayo ng vibe.
Alright, so quick reflect time tayo. Alin sa mga bagong salita ang pinakatumatak sa inyo? Sa protectorate, resident, superior, dual system, or bureaucratic? At bakit ito mahalaga para mas maintindihan natin ang lesson? Spill your thoughts! Grabe class! Ang dami nating nai-unlock today. Isa dito ay kung paano kinontrol ng France ang Cambodia. At ang takeaway? Power moves ng mga kolonyalista. Pero may impact na hanggang ngayon ramdam. And now, it's time to level up. Check natin kung gaano ka-absorb ang brain cells ninyo. Ready na ba kayo sa ating pagtataya? Let's go and flex your knowledge!